Liwanag, oh. Oh, yun, oh.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ng gabi, syempre. Samahan nyo ako at pupuntahan lang natin itong uh, pinailawan ni Yorme na Carriedo Station dito sa may Santa sa may Quiapo. Uh, silipin natin kung gaano kaliwanag, no? Uh, nakita ko sa picture, sobrang liwanag eh. Eh, picture lang yun, hindi gumagalaw. Kaya puntahan natin ng uh, tapos i-vlog natin, no? Andito tayo ngayon sa Guazon Avenue. Guazon Avenue ba? Oh, basta Guazon, Guazon dito sa may Paco, uh, sa may Otis. Biyahihin natin yang yang ano, Carriedo na yan. Pero teka lang ha. Uh, gilid lang tayo dahil may titignan lang ako, baka mamaya sobrang dilim eh. Okay, so far so good. Hindi masyado maliwanag, hindi masyado madilim, katamtaman lang. Kasi nung nakaraan, nung nag-Moriones Plaza ako, eh yung settings ko ng camera masyado maliwanag. Kaya hindi tuloy nagmukhang gabi. Yung alas siyete, nagmukhang alas singko, alas sais. Dahil sa setup ng uh, I S O natin. O yung international, uh, ay ano, ano ba to, yung sensitivity ng uh, sensor doon sa lights. Basta yun. <laughs> Parang uulan pa eh. Ito yung Otis Bridge. Sakto to eh. Doon ang tumbok natin eh, sa Carriedo eh. Itong dadaanan natin eh. Bale magro-Romualdez tayo, tapos mag-I-East Overpass tayo. Tapos yun na. Carriedo na ang labas nun. Uy, may mga stud lights oh. Para may lalanding na eroplano. Yan, medyo madilim na. Tignan natin ang uh, kalagayan ng Carriedo. Nakita ko sobrang liwanag eh. Alam nyo, kasi yung ilalim ng Carriedo Station sa may L R T one, eh sobrang dilim talaga dyan. Although may mga ilaw naman dyan ng uh, L R T, ang kulay, yung tungsten, yung dilaw, yung parang ganyan. Yun nga lang, eh, syempre, iilan lang. So yung tamang liwanag lang. Pero itong ginawa ni Yorme, nung kamakailan lang, actually, nung isang araw lang eh, pinailawan. Actually, alam ko na, bago pa mag-live si Yorme, Nabanggit na sa akin ng taga-engineering department na nilagyan nga ng ilaw. Hindi ko lang napuntahan agad. Naunahan tuloy ako ni Yorme. Mag, uh, magliliparan na naman ang mga magtataas noo o kilay na naman yung mga may ayaw kay Yorme dahil sa ginawa nito ni Yorme. Siyempre, para doon naman sa iba, uh, maraming matutuwa, di ba? Kasi eh, lumiwanag, no? Ganun lang naman ang buhay politika. Huwag niyo masyadong seryosohin. Pero ang dapat sinoseryoso, yung mga magnanakaw at korap. Dahil talagang maraming ganyan, yung mga magnanakaw, korap. Yun ang dapat hindi binibiro. Pero yung uh, labanan nila, yung mga patutsadahan, eh normal na yon sa sa buhay politika, ika nga, no? Kaya padaanin muna natin to. ten seventy, may sunog. Ay, hindi. Ambulansya pala. So yun, ano ba ako? So maraming may ayaw kasi kay Yorme. Eh, siyempre, mga base sa comment, base doon sa mga Facebook page na kinokomenta, nire-replyan ng mga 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 individual o grupo. Siyempre, di naman natin mapipilit ang lahat. Pero welcome yan dito sa channel ko. Alam nyo yan. Hindi tayo anti, hindi tayo pro. Basta wala lang yung tipong bastusan, di ba? Pangit naman eh, di ba? Kung tipong latagan lang ng plataforma o kaya latagan lang ng opinion ng kuro-kuro, eh entitled ka naman. Uh, kahit ako, entitled ka naman kahit sino sa manonood ko na mag-comment sa comment section. Uh, basta wag lang tipong uh, bastusan, no? Ulitin ko, hindi ako anti, hindi ako pro, pero syempre alam natin kung sino yung mga talagang mga politiko na may ginagawa. Sakto to. Ito na yung uh, Natividad Lopez. Tapos makikita nyo dyan yung uh, S M Manila. Alas otso pa rin ang curfew natin, ha. Pero dito sa Maynila, base doon sa mga nakakausap natin, mga magbabalot, uh, mag-grab, uh, sabagay yung Grab, mga essential naman yan. Yung mga magbabalot, sabagay pagkain din yun eh. Essential pa rin yun. Uh, pagka umuwi sila ng mga bandang alas nuwebe, hindi naman sila sinisita. Eh kasi nga, eh, kailangan na maghanap buhay yung tao eh. Pero syempre kailangan pa rin ng uh, uh, mag-ingat, no? Siyempre, kumbaga, discretion mo na yon kung Kung lalabas ka ng uh, above dun sa curfew na itinakda. Ayan ang S M, oh. Okay. So malapit-lapit na tayo dun sa sa lugar. Na recording ba ako? Sa lugar na kung saan inali, inilawan itong Carriedo L R T one station o yung line one. Ito yung pinagawa ni uh, Marcos. Mga Marcos siya nagpagawa nito. So ayan yung, ano ba to? Ay, may ilaw din, no? Yung uh, Bonifacio Shrine natin. Tapos ito parang aeroplano, parang ano din eh, airport din. Kaliwa tayo rito, sakto na to. Sakto lang to. U D M, oh. Ah, ganda ng U D M, sandang makmak din ng ilaw. Di papatinag, di papatalo. Ang U D M. Lapit na tayo. Tingnan natin, nakaka-excite to eh. Eh, etong Carriedo L R T one station, talagang madilim dyan. Eh, tingnan natin ngayon kung gaano kaliwanag. Let's go! <laughs> Inaano natin yan, nag-aaral mag-drive yan. Yeah, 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 yeah. <laughs> Ito yung East Overpass. Pagbaba natin dyan, yung uh, East Overpass na to, yung uh, Santa Cruz na. Tapos uh, kakanan lang tayo ng kumbahagya papuntang Carriedo, tapos ilalim ng tulay, yung dulong bayan, no? Yung dulong bayan meaning uh, dulo ng bayan, kasi nga yung Avenida, dulo, dulo siya eh, di ba? Dulo siya nung nung uh, Avenida, kaya talagang dulong bayan ang tinawag sa kanya noon. Ito yung East Overpass. Tapos ito yung MacArthur Bridge. Ito inilawan din kaso hindi nga lang ganun kalakas, oh, yung kulay puti. Tapos may mga stud, may mga stud lights din dito. Pero ito wala to eh, dati meron yan. Ito naman kala mo mga U F O sa liwanag. Ito na. Kakanan na tayo ng bahagya, masisilayan nyo na yung Carriedo L R T one station ng may ilaw. Pero bago nga lahat, check ko muna kung recording tayo. Saka kung maganda sa gabi. Baka mamaya sobrang liwanag eh.
So far, so good. Medyo madilim lang. Pero baka maganda na yan sa ano. Sa... Ay. Nagmistulang ano oh. Nakita nyo ba? Dami lang vendors eh. <laughs> Nagmistulang ano oh. Theater oh. Kita nyo ba yan? Ganda oh. Wow. Liwanag oh. Ayun oh. Ayan, ang ganda na mga kayo no. Ah, standby lang tayo saglit. Kasi gusto kong uh, masilayan nyo yung ganda eh. L E D light siguro to kasi malakas eh. Grabe yung liwanag, shit. Nakakaano naman yun, nakakahiya naman magnakaw <laughs> dito. Nakakahiya naman para sa mga snatcher eh. Hindi, wala na masyadong snatcher dito. Grabe oh, nakakahiya naman sa mga masasamang loob. Binigyan na kayo ng magandang ilaw para hindi kayo mahirapan. <laughs> Hindi, biro lang yun ha. Wala na masyadong uh, snatcher dito, hindi gaya noon. Ngayon medyo uh, okay na dahil sa sa mga trabaho na rin ng mga kapulisan natin, syempre. Kumikilos na rin sila. Ganda oh. Tanggalin nga natin to. Ganda, nakakaya magkalat. <laughs> Nakakaya magkalat. Pero hanggang Ronquillo lang daw ito, itong ilaw. So hindi pa sure. Ewan ko lang kung may nabanggit ang uh, si Yorme dito na kung hanggang saan yung lalagyan ng ilaw. Pero as of uh, ngayon, uh, uh, reckless yun ha. Hanggang Ronquillo yung uh, ilaw na itong uh, L E D na to. So tingnan natin dito. Oh, grabe naman. Oh, yung Good Earth Emporium oh. Nakakahiya oh. Nakakahiya yung liwanag. Grabe naman yun. Oo nga, hanggang Ronquillo nga. Grabe naman oh. Dito nga tayo. Medyo na-amaze ako eh. Sa ganda eh oh. <laughs> Marami na naman magagalit kay Yorme. Galit na galit na sila kay Yorme. Oy, hindi ako anti, hindi ako pro ah. Uh, saktuhan lang, saktuhan lang tayo, saktuhan lang. Saktuhan lang. Grabe naman talaga yan. Oh.
Ganda. Maganda siya ha. Hanggang Ronquillo. Kasi ito yung part na madilim eh. Hindi pa natin alam kung ano yung plano ni uh, Yorme o ng uh, City Engineering dito sa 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 uh, pailaw na to. Yun nga lang, dito maliwanag. Pagdating dito medyo madilim, no? Tama ba? Medyo madilim. Ang nagpapaliwanag lang dito yung solar stat. Saka yung mga ilaw ng mga establishmento at saka yung ilaw ng mga sasakyan. Dito okay na eh, maliwanag na eh. Oh. Doon na lang medyo madilim. Tingnan natin. Mapapanood nyo naman dito yan kung kung halimbawang may update na magaganap, di ba? Diretsuhin lang natin ang bahagya doon ha. Papakita ko lang sa inyo para baka sakaling mapanood ni Yorme na medyo madilim dito sa part na to. Medyo madilim eh, no? Yung bukod, yung mga signboard lang yung nagpapailaw, saka yung solar stat, at saka yung mga ilaw ng mga sasakyan, yung mga headlight. U-turn tayo ron. <laughs> Medyo umaambon ah. May dala naman akong kapote, saka ready naman tayong mabasa. Pinanganak tayo ng ready mabasa eh. <laughs> Oh, nasa gitna ako ha, nag-orange ha. Nasa gitna ako, nag-orange. Huwag kayong ano, huwag niyo kayo babash. <laughs> Tigas ulo nyo ha. Ah, yung mga jeep kasi. Saka may ginagawang kalsada rito. Yun oh. <laughs> Okay, twenty-four hours kayo dyan para matapos agad. Okay. Ah, dito madilim na. Pamatay na rito. Madilim na rito. Wow, Spring Hotel. Alright. <laughs> U-turn tayo rito. Maraming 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 salamat sa mga subscribers natin, sa mga viewers natin na lagi nanonood sa Jom Alone Work Travel. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang. Thank you so much sa suporta nyo. Sana wag nyo kalimutan makapag-subscribe kay Tito Jom. I-search nyo lang dyan sa YouTube, Tito Jom, o kaya sa may description, nandun dun yung uh, ating uh, link papunta sa Tito Jom. Maraming maraming salamat po.